Good morning, mga kapatid. Pagpaumanhin po ninyo na ganitong oras na tayo makapag-share ng ating morning devotion sa araw na to. 2:30 na ng umaga ako nakabalik galing sa ospital at upang alalayan ng aking hipag na nasa intensive care unit dahil medyo na malala ang kanyang atake ng karamdaman na diabetes at ngayon lang mga 20, may isang sandali pa lang kaya ako nagigising at sana ay pagpaumanhin nyo na ngayon lang natin ito magagawa. At ang ating pong pagbubulay-bulay ay sa ang batayan natin ay ang Psalm 46 o awit 46 at akin itong binigyan ng pamagat na larawan ng buhay. At samahan niyo ako sa pagbasa at pakikinig sa awit sa wikang Tagalog sa Magandang Balita Biblia. Ganito po ang sinasabi sa awit na ito, na sabi ay katha ng Angkan ni Kora upang awitin ng punong mga awit. At atin pong pakinggan na ang sinasabi. Ang Diyos ang ating lakas at kanlungan at handang saklolo kung may kaguluhan. Di dapat matakot, mundo'y mayanig man, kahit nasa dagat ang bundok matangay. Kahit na magngalit yaong karagatan at ang mga burol mayanig, magimbal. May ilog ng galak sa bayan ng Diyos. Sa banal na templo ay ligaya ang dulot. Ang tahanang lungsod ay di masisira. Ito ang tahanan ng Diyos na dakila, mula sa umaga ay kanyang alaga. Nangingilabot din bansa't kaharian, sa tinig ng Diyos lupay napaparam. Nasa atin ang Diyos na makapangyarihan.
Sandali lang po. Nasa atin ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos ni Jacob na ating kanlungan. Ano man ang kanyang ginawa sa lupa, sapat ng pagmasdan at ikay hahanga. Maging pagbabaka ay napatitigil, sibat at palaso'y madaling sirain, baluting sanggalang ay kanyang tupukin. Sinasabi niya, ihinto ang labanan, ako ang Diyos, dapat ninyong malaman, kataas-taasan sa lahat ng bansa, sa buong sanlibutan ay pinakadakila. Nasa atin ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos ni Jacob na ating kanlungan. Pagpalain nawa ang pagkabasa ng kanyang banal na salita. Tayo po ay lumapit sa Panginoon sa maikling panalangin. Magandang umaga po at magandang bagong araw sa inyo, Panginoon. Kami ay narito upang makinig sa iyong salita at naipapahiwatig sa amin ng banal na Espiritu. Puspusin mo kami, Panginoon, ng karunungan, lalo na ang inyong lingkod, upang makita namin kung anong inyong pinahihiwatig at na dapat naming harapin at dapat namin tanggapin sa buong maghapon na ito. Salamat po ng maraming marami sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang awit na ito ay napakalimit ibahagi sa maraming mga pagkakataon, lalo na kung tayo ay dumadaan sa mga pagsubok ng buhay. At habang aking pinakikinggan at binabasa ang awit, ay nais kong aking idugtong ang mga pahayag ng angkan ni Korah sa awit naman ni Haring David na makikita natin sa mga awit Kabanatang 23 na alam ko ay marami sa atin ang very familiar at na malimit ding binabalik-balikan. At yun din ang gusto kong gawin sa umagang ito. Kasi sa larawan ng buhay, para sa akin, ang dalawang kabanata nito ng mga awit ang nagbibigay sa atin ng kompletong larawan o yung sabi nating panorama ng buhay.
Sabi sa Psalms 23, o ang awit 23, at babasahin ko rin at ating pakinggan pagkatapos natin mapakinggan yung awit 46. Ito ang sakit ako ay kung ano ang pwedeng mangyari sa buhay ng bawat isa sa atin at ano ang dapat nating maging tugon ay makikita natin sa dalawang kabanata ito ng Aklat ng Mga Awit. So sabi sa Awit 23, si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Pinapahimlay niya ako sa luntiang pastulan at inaakay niya sa tahimik na batisan. Pinapanumbalik ang aking kalakasan at pinapatnubayan niya sa tamang daan upang aking parangalan ang kanyang pangalan. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan, pagkat ika'y aking kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, aking gabay at sanggalang. Pinaghahanda mo ako ng salo-salo na nakikita pa nitong mga kalaban ko. Sa aking ulo, langis ay binubuhos, sa aking saro, pagpapalay lubos-lubos. Kabutihan at pag-ibig mo sa akin di magkulang. Di magkukulang, siyang makakasama ko habang ako'y nabubuhay <clears throat> at magpakailanman sa bahay ni Yahweh na si Yahweh ni Yahweh mananahan. <clears throat> Kapag pinagdugtong natin ang dalawang awit na ito, makikita natin na ang buhay ng tao ay hindi katulad ng ating inaasahan na laging mayroong kapayapaan at laging mayroong sabi ng kaayusan. Pero isang bagay ang pinahihiwatig sa atin, anuman ang kalagayan ng ating pinagdadaanan, anumang panahon ang dumarating, na ang dahilan kung minsan ay ayon sa ating pagtingin o sa ating ginawa. At kung minsan naman ay ayon sa nangyayari sa mga bagay sa kapaligiran na wala tayong kontrol. Isang bagay ang natitiyak natin. Ito ay makita natin dito sa Kabanatang 46, talataang 1, sabi, ang Diyos ang lakas at kanlungan at handang saklolo kung may kaguluhan. So, ang buhay ay hindi lamang, sabi natin parang, sabi ng iba ay parang gulong na paikot-ikot. Ang buhay ay kung minsan ay tayo nasa taas, kung minsan ay nasa baba.
Subalit ang tagumpay sa buhay ay hindi nanggagaling sa kung paano tayo nagsisikap, kundi ang buhay ay dahil sa biyaya at pag-ibig ng Panginoon. Maraming nangyayari sa ating buhay na mahirap intindihin. At kung minsan nga sabi natin, hindi parehas, hindi dapat siya yan sanang nangyayari. Subalit, sa dulo at sa katapusan, ang sabi sa atin ng dalawang awit na ito, yung ating pananaw, yung ating attitude, ang magtatakda kung paano natin haharapin ang lahat ng pwedeng mangyari at nangyayari sa ating kapaligiran at sa ating sarili. So, sabi dito ni Cora, sabi sa huling talata ng 46, sabi niya, nasa atin ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos na ating ni Jacob na ating kanlungan. Aking dalangin na kung anuman ang pinagdadaanan mo ngayon, anuman ang tanong na hindi mo nauunawaan, anuman ang problema na maaaring nagpapagulo sa iyo at nagpapalungkot, naway ang pasya na katulad na hinawit ni Haring David sa Kabanatang 23 na sabi niya, ay sabi sa huling talata ng Kabanatang 23, sabi ay, ulitin ko, sabi niya, kaputihan at pag-ibig mo sa akin di magkukulang, siyang makakasama ko habang ako'y nabubuhay, at magpakailanmay sa bahay ni Yahweh ay mananahanan. Ang mga salitang ito ay ganap na mangyayari sa takdang panahon dahil nakilala at kinikilala natin si Jesus na ating Panginoon at tagapagligtas. Kaya kung anuman ang dumating, ito man ay bunga ng ating maling pasya o kaya ay bunga ng pasya at kilos ng ibang tao sa sanlibutan, tandaan natin ang pangako ng ating Panginoon na inulit niya kahit sa bagong tipan. Sabi niya, hindi tayo niya iiwan, hindi niya tayo pababayaan dahil tayo ay nasa ilalim ng covering o sa pakpak ng kanyang mga kamay. Sabi sa dito ako magtatapos, ang assurance ni katiyakan ni ibinigay sa atin ni Apostol Pablo sa sulat niya sa mga taga-Roma, Kabanatang 8, talataang 28 ay babasahin ko ay ganito ang sinasabi. Alam nating sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa mabuti, kasama ang mga nagmamahal sa Kanya, silang mga tinawag niya ayon sa Kanyang layunin. Kung naniniwala tayo na tinawag tayo ng Panginoon at tayo naman ay tumugon, anuman ang ating pinagdadaanan sa kasalukuyan, ito ay lilipas at hindi ito magiging dahilan ng pagkawala ng pag-ibig at mabuti kagandahang loob ng ating Panginoon. Nawa ang mga salitang ito ay makatulong sa atin, hindi lamang sa araw na ito, kundi sa lahat pang nalalabing araw ng ating mga buhay. Tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, naniniwala kami sa lahat ng ipinahayag ni Haring David at ng angkan ni Korah tungkol sa inyo. Ano man ang aming pinagdadaanan ngayon, alam namin hindi nababago ang katotohanan na minamahal niyo kami. At hindi man namin maintindihan kung ano ang nangyayari, alam namin kayo ang may hawak at may control sa magiging resulta nito. At iisa lamang ang bunga nito, Panginoon. Maluluwalhati ang iyong banal na pangalan. At kami naman ay mabibigyan niyo ng katiyakan na talagang kasama namin kayo anuman ang mangyari. Salamat po ng maraming marami. Pagpalain niyo po ang lahat. Aking dalangin ang lahat na mga may suliranin at karamdaman, lalo na ang aking hipag na si Wilma Magaro. Tulungan mo po siya na makauwi na malakas muli at handa upang ipagpatuloy ang buhay. At higit sa lahat, naway ma-acknowledge namin lahat na kayo po ang nagbigay ng muling pagkakataon para sa kanya upang mabuhay ayon sa iyong kalooban. Salamat po at ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Marami po salamat. Sino mang makapanood at makarinig ng ating pagbubulay ngayon, aking dalangin na bigyan kayo ng bagong katatagan at kalakasan at higit sa lahat, ma-enjoy ninyo ang buhay sa araw na ito at sa mga darating pang mga araw. Pagpalain po kayo. Maraming salamat.